Guys, Happy New Year! Dahil nga unang araw ng taong 2025, tayo ngayon ay magluluto ng tanggal ng umay, dinengdeng, ganun. At ito nga, busy-busy na nga si husband at si Bonet sa pag-aayos nitong mga gulay na ating iluluto. Siyempre, tumulong na nga rin ang ate ninyo sa pag-aayos nitong mga bulaklak ng kalabasa, lola, sitaw at puso ng saging. Ayan, no? Tapos na ang ating mga gulay. Pwede na natin itong iluto. Kala mo talaga ako magluluto, no? Pero magta-talent portion dyan si Ibonet at si husband. Kinuhaan na nga pala ako ni husband itong malunggay na isasahog din natin dito sa ating dinengdeng bulanglang. Ang sarap, lalo pagka maraming malunggay, dahon ng malunggay. Eto nga talagang habang nag-iihaw naman si Bonet at si husband ng mga bangus, ay ako naman ay hindi pa rin tapos sa paghihimay ng mga malunggay. Grabe talaga guys, mabusisi pala ito guys. Tinanggal ko talaga lahat ng tangkay dito sa labas. At ganito nga pala ang aming lutuan ngayon for today's video. O diba, magluluto talaga tayo sa kahoy. Ayan, luto na nga ito at inihango na nga natin. At ayan na ang itsura ng ating dinengdeng. Ang bango, guys. Sarap guys. Pwede na nga ito. Tinawag ko na nga si husband ulit at para kumain ng ating agahan. Abay, seryosong seryoso ang asawa ko. Sinabi kong kakain na, biglang tumayo. Nagbukas ng isang buong pakwan na nabili namin sa bayan. O, di ba? Ang laki ng pakwan na to, guys. At pulang-pula siya. Ayan, inislice lang ni husband at for our dessert. Ang sarap ng ating food trip ngayon. Dinengdeng at itong pakwan. At meron din tayong inihaw na bangus. Ayan guys. At itong lumpiang Shanghai. Halaya at itong pansit palabok. At dito na rin nga pala tayo ng saging na saba. Ayan, no. At tayo kumain ng gulay, dinengdeng with rice. Ang sarap kumain, guys. Guys, kumain ng mga ganitong luto sa gulay. Ayan nga, may picture taking pa bago kumain. At pagkatapos ng kumain, ay nag-dessert muna si husband itong pakwan. At ganoon din si Inang. And that's it for today, guys. Thanks for watching. Take care. God bless. And bye!